Rick, good afternoon, Rick.
Ay, diba ito?
Part 4 na tayo, Rick.
Part 4 na.
Oo, kasi siyempre, binasa natin yung comment section sa part 3. So, gawa tayo ng part 4. Kung ano daw yung mga challenges na nami-meet natin pag ganyan. Oh. So, isa Rick sa mga challenges talaga pag lalo na high rise, tapos na doon na kayo sa ibabaw, nasa ibabaw na kayo ng upper floor na kayo, is yung logistic, meaning yung paghahauling.
Hauling.
Oo. Ito, based sa experience ko talaga, Rick, pag may nilifting, alam mo yung paglifting, hindi basta-basta yan kasi ano eh, hindi lang naman bakal ang ililifting, meron pang sa karpintero, may mga formworks pa, etc. 'Di ba? So, schedule, schedule. Pagka hindi tama yung nilifting mo, disgrasya na. At wala, matatambay yung mga tao mo dahil kagaya nito, yung part 4 na to ah, kunyari, yung nga sabi ko, para ma-solve yung pinaka-problema sa hauling. Dati, ang solusyon namin doon, ginawa namin ng tagging. Kasi bundle-bundle yan eh, bundle-bundle. So yung mga beam o girder, may mga pangalan, may mga tawag dyan, rebar tag, di ba? O rebar marking. O kunyari ito, 9 floor to, 9G1. Sabihin, 9 floor, girder number 1. So, pag magkapalifting ka, buong beam yan o buong girder. Ilalagay mo na yung ano doon, lalagay mo na yung main bar, extra bar, lahat doon isasama mo na para isang liftingan na lang. Ang disadvantage minsan o yung palagi nangyayari is nagkakawala rin, nawawala. Minsan yung iba kinukuha, nililipat sa ibang beam, nakakaleche-leche na. Tapos pagka merong nawalang isang piraso, hindi agad mababalik yan. Ipapabricate pa yan, ililifting. Eh mabuti kung pwede ba maglifting ng isang bakal? Di naman pwede. Eh di maghihintay pa yan sa kabilang batch, sa next batch na paglilifting. So, ang ginawa namin sa experience ko is pininturahan namin, Rick. Bumili kami ng Pylox, pininturahan namin. Any color. So, ang ginawa namin is yung red. Example dito, na color coding sa extra bar, yung red, extra top bar. Lahat ng top bar na extra, pininturahan spray namin ng red. Konti lang na red. Tapos yung blue naman, extra bottom bar. Oh, tapos, yun ang pinapa ano namin, in-instruction namin sa mga helper, mga laborer. Okay, bali ang scenario doon, sasabihin ng rigger, tatawagin to si Lidman. "Lidman, andito na, ililifting na yung ano, bakal. Saan to? Saan to lalagay?" O tatanungin ni Lidman, "Ano yan? Ano yan na rigger?" "3G1 to." Ah, sabi ng, "Eto dito yan, eh, dito may lapit, 9G1." May naghihintay na ng mga steelman dito. Ito, naghihintay na. O, siyempre, tatawagin ni Lidman yung Yung helper steelman, o baba kayo dyan, puntahan nyo rigger, hintayin nyo yung tower crane, yung pagbaba. Okay. So, instruction na yan. O ikaw, red ang kunin mo. Lahat ng red, ilagay mo rito. Kasi ikaw, lahat ng blue, ilagay mo. Mabilisan yan. Kasi hindi na maghihintay yung ano, tower crane dyan eh. Di ba? Hindi na maghihintay yon. O, tapos, yun na. Yung main bar, walang problema. Madali naman yung main bar kasi malaki. Ang nagkakawala, nami-misplace talaga, mostly, yung mga extra bar. O, <clears throat> minsan nagkakabaliktad. O, tapos pag inspection ng mga rebar engineer, short na yung bakal kasi hindi pala yun doon, para doon. Okay. Magkakalabo-labo ba? O, so yun, bibigay nila. So ano mensahe nun? Ang mensahe nun is, mapapabilis ang trabaho pag may sistema. Ay yung sistema na yon, siyempre yung rebar engineer ang magpapa-implement nun. Rebar engineer ang magpapa-implement nun, kasama niya si foreman tsaka leadman. Okay? So yun ang mensahe natin na yung mga labor, yun talaga ang mga labor, all around yun. Oh, all around. Oh, tapos itong mga junior steelman, kulang steelman na sila, kailang kulang pa sila ng experience. Oh, kulang pa sila ng experience. Tapos yun talagang tatawagin ng mga veterano. Oh, ibababad sila diyan sa site para maka-experience sila. So, susunod na project o sa ibang floor na, sila na mga yon ang talagang pinaka ano, kasador na. Okay, so sana makatch up nila yung sinabi natin, yung in-illustrate natin, total drawing naman to, para i-adapt nila. O ngayon, ang tanong, sir, paano kung walang color coding? Kung walang color coding, ang gagawin nila doon, kundi sasabihin lang ni leadman o ng veterano, ilagay nyo lahat dito sa tabi, dito, ang mga extra bar. Ilagay nyo lang dyan, tapos sila na maghahanap. Usually, Rick, merong steel tape yan. Sabihin mo, akin na yung single squala na 2.5 meters. Yun lang, hindi mo susukat pa. Yun lang, susukatin pa. O akin na yung straight bar na 1.75 meters. O, akin na yung 3 meters na straight bar. O yung double squala na 2 meters, akin na yan. O yun lang, pang walang color coding. O kasi si leadman, siya ang may dala ng cutting list. Nandun sa cutting list yun eh. Di ba? Andun yun. Okay, so yun. So maghintay tayo. Maghintay tayo ng mga comments. Tapos kung meron tayong maisipan na bago na topic, gagawin natin part 1. Okay? Okay, Rick. Sige, approve, Rick. Sige, bye-bye.